Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay ang mga benepisyo sa babae at lalaki kapag sinubo ng babae ang talong ni Mister So guys, wag na natin gamitin yung maselan na word, no? Kaya ginawa ko na lang talong. Alam nyo na yung talong. So, yan po ang ating pag-uusapan ngayon. Ayon sa aking napulot na impormasyon, ang pagkain ng talong ng lalaki ay hindi lamang kapaki-pakinabang para sa mga kababaihan, ngunit nakakatulong din ito para sa mga lalaki. Ayon pa sa nabasa kong isang article, ang pagsubo ng isang babae sa talong ni Mister ay binabawasan ang panganib na magkaroon ng cancer sa suso ng isang babae o sa breast cancer na tinatawag, ano? So, isa po yan na ewan ko lang kung bakit yun ang nakasulat doon sa article, pero ayon sa pag-aaral. So, habang ang isang babae ay ginagawa ang pagkain ng talong, no, o pagsubo ng talong, ito ay nababawasan, nababawasan ang panganib na magkaroon ng cancer sa suso sa isang babae. Ayon po sa aking napulot na impormasyon at nabasa sa isang article sa Amerika. So, yan po yon. At ang nagbibigay din ito ng malusog na balat ng kababaihan. Kapag ang, ang katas ng lalaki ay nalulunok ng isang babae, yun po ay napakaraming vitamins na tinatawag, nutrients, no? So kapag ito ay nalunok ng isang babae, nakakapagpaganda ng balat at nakakapagpabata kapag ito ay na nalunok ng isang babae. At ang talong, dahil sa mga nilalaman na vitamins mula sa similya ng lalaki, at ayon pa rin sa isang pag-aaral, napag-alaman na ang pagsubo sa talong ng lalaki ay maaring makakontrol ng presyon ng dugo para sa mga babae at lalaki. Pareho po sila. Nakakatulong din ito sa pagpatulog para sa mga sa isang babae. At ang similya ay dahil ang similya ay may chemical na pampatulog. So, ibig sabihin, ang similya ng isang lalaki ay naglalaman ito ng isang chemical, no, na pampatulog. So, Kaya siguro yung ibang mga kababaihan, gustong-gusto rin nila yon. Siguro alam nila yung uh, impormasyon na yon. Kasi baka hindi lang din ako ang nakakaalam. So marami ding babae siguro ang mga nag-re-research, no? So hindi natin alam yan. So at ayon pa rin sa isang pag-aaral, ang pagkain uh, ng talong ay maaring magpababa ng panganib ng prostate cancer sa mga kalalakihan. So yan po yung isang pag-aaral, no, na nakatulong din sa uh, prostate cancer sa mga lalaki. At sa panghuli, pakinabang pa sa babae at lalaki para sa kanilang relasyon. So ang ibig sabihin, kapag ang isang babae sinusubo niya ang talong ng kanyang kapareha, ay uh, tiyak na talagang uh, malalim ang inyong relasyon. Kasi karamihan po sa mga kababaihan ay bihira lang po ang sumusubo. Hindi po ibig sabihin na dahil hindi po kayo mahal, hindi niya mahal yung kapartner, kapartner niya o mister niya, kasintahan niya, ay hindi po yon ang isang dahilan. Kundi meron din kasing mga babae na super maselan, no? Na ibig sabihin dahil nga tayong mga Pilipino ay napaka, ano, anong tawag dito? Yung hindi tayo bukal sa mga ganitong, um, ganitong mga usapin. Kaya hindi natin na ilalabas yung kung ano yung mga bagay-bagay na dapat pag-usapan. Unlike dito sa uh, bansang mga mayayaman na parang ano lang sa kanila pag sinabi mong sex education, wala pong, wala pong mga ano ta, walang hassle na pag-uusapan. Kasi nga dahil tayo ay isang pinanganak na isang Kristiyano, so nandoon yung pamahiin natin na uh, magiging konserbative pa rin tayo sa ganitong mga pag-uusap. Ngunit sa panahon na ito, dahil uh, lumalabas na ang mga lahat, kahit saan mo isi-search yan, yung mga sinasabi ko rin guys, lumalabas din yan sa mga sa internet, natural, no? So hindi na hindi na natin maibalik yung panahon na noon na ah, kapag sinabi natin ng halimbawa yung talong, sinabi natin yung uh, pagsasarili, pagsalsal, nako, napaka ano noon. Parang sabihin mo na na ano ba yung ano yun, ano yung sinasabi niya, ganito, ganyan. So, ngayon hindi na po judgmental, no? Kasi nga, iba na ang generasyon. Kailangan na nating malaman ang mga bagay-bagay para naman meron din tayong mga idea sa mga bagay na hindi pa natin na nababasa, no? So, wag po nating bigyan ng malisya ang mga bagay. Kaya nga ito po ang pinili ko pong uh, niche dahil alam ko po na tayong mga Pilipino ay nandoon pa rin talaga yung ating uh, tawag, pamahiin talaga o kultura natin na ganitong mga usapin ay talagang napakasensitibo. Pero yun na nga, hindi naman ibig sabihin na uh, ginawa kong topic ito ay magkaroon ng kung ano-anong mga kalaswaan. Hindi po. Ito po ay pure for educational purposes only alam po ang ginagawa ko. At para mabigyan ko rin lang po kayo ng kaunting aral na ah, ganito din pala, ganito. So, meron pa rin mga, uh, mga kalalakihan na baka mag-isip sila na bakit kaya hindi sinusubo yung ano ko ni Missus o ni ganito. So, wag po nating isipin na hindi po tayo mahal. Meron lang po siyang dahilan na baka ayaw lang talaga niya. Kasi hindi lahat-lahat na kababaihan ay sumusubo o kumakain ng talong. So, ayan po guys. Sana nagustuhan nyo ang aking isang topic ngayon. At doon sa hindi po nakapag-subscribe, humiling po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Estela nyo. Maraming maraming salamat sa araw na ito. Bye-bye!
ポーズが。
はい、
アクション。
はい。